Samahan niyo ako magtagaytay mga lods. Let's go! So ayun, shoutout sa Tropang Ting sa Cavite. Eto, suot ko na yung, <laughs> yung jersey na nabili ko. Nung nabili ko to, hindi ko talaga siya nasuot eh. Dahil na busy tayo sa ibang bagay. So ngayon, eto, first time ko nasuot. Medyo tumaba na nga ako eh. Sumikip na siya sa akin. Pero goods pa rin naman. Maganda naman yung tela. So ayan. So ayun, uh, medyo chill lang tayo dahil uh, solo ride lang naman. Hindi tayo masyado nagmamadali. Wala tayong hintayin at lalong wala tayong hahabulin. Chill-chill lang muna. Kaya ayun, medyo tanghali na talaga ako umalis. Dahil wala namang nag-aantay. So ayun, good morning mga Lodi. Time check, eight fifty-nine. Umalis ako ng bahay, eight forty-five. So first ride ulit ng taong twenty twenty-five. Punta tayo ng Tagaytay mga Lods. So ayun, matagal-tagal na rin. Simula na nung last na nag-ride ako. Simula <laughs> nung last na nag-ride pala ako. So halos one year and six months di ako nakapag-long ride kahit Tagaytay. Eh medyo naninibago. So ayan, nine thirty-two na. Nandito pa rin ako sa Dasma. Ramdam na ramdam ko na yung alay. Yung alay na agad yung tuhod ko. So ganito talaga ang epekto pagka matagal walang ride. Kapag ka natenga. Sa akin ah, ganito ang epekto. Hindi ko lang alam sa iba. <laughs> So ayan mga Lods, dito na tayo sa Silang. At uh, ayun, medyo umaambon-ambon nga, kaya pala makulimlim. Tsaka, ayun, ramdam mo na yung lamig ng hangin dito. Nasa Silang pa lang tayo ah. So mamaya, baka mas malamig pa pag nasa Tagaytay na tayo. So ayun talagang, uh, kanina doon sa Dasma, ganito ang sikat ng araw. Pero ang init. Pero pagpasok ko ng Silang, pares lang naman. Kasi ganun pa oras pa rin naman. Nasa nine pa lang tayo eh. nine plus. Pero malamig. Malamig dito. So ayun mga Lods, andito tayo sa may Calax Building. Ito yung daanan na uh, daanan sa Cavite papuntang Laguna. Mas mabilis na yung daan ngayon.
So ayun mga lods, nakapag-freshen up na ulit tayo. Nakapagbuko na tayo, kaya medyo may energy na ulit. So ayun, pagka medyo nauuhaw kayo, tingin-tingin lang kayo sa mga gilid-gilid dito. Pag nasa silang na kayo. Maraming bukuhan dito, halos magkakatabi lang sila. Whew. So ayun mga lods, mahaba-haba pa yung tatakbuhin natin. Sana nga eh, yung kilimlim na to eh, ganito lang, sana wag maulan. Pero kasi medyo umaambon-ambon na, pero sana wag na lumakas. At uh, mahina ako sa ulan eh. Pagka ako'y pagod at ako'y naulanan, eh kinabukasan, trangkaso na agad yan. Oh, so ayun, ten forty-five mga lods. <laughs> Nandito pa lang ako sa hacienda.
Ayun, no? So nakapag-picture pa nga tayo doon. Picture para sa taong twenty twenty-five. Isa lang makapag-ride eh. Kaya kailangan na uh, meron tayo souvenir. Huh. Ayos lang naman, medyo makulimlim pa din. Malamig ang simoy ng hangin. Tamang-tama sa ride na to. At ayun, medyo mahaba-haba pa itong tatakbuhin natin. So, update na lang ako mamaya pag nandun na tayo sa Tagaytay. So Lords, nakita nyo yung uh, simbahan na nasa likod ko. Uh, last last year, nung huling nagbike ako dito, ginagawa pa lang yan. Kasi ngayon pa lang yan. Wala pa, hindi pa yan ganyan kaganda. Nagulat ako ngayon, tapos na siya. At ang ganda pala ng kinalabasan ng simbahan na to. So, dito pa rin yan to sa may, uh, dito lang sa may barangay Lalaan pa din. Sa Silang, papuntang Tagaytay. So, ayun, kung mapadaan kayo dito, ayan, sobrang ganda ng simbahan na to. Next time, uh, itatry ko magsimba dyan. Itatry ko pumasok sa loob. Titingnan ko kung gaano kaganda yung loob ng simbahan na to. So, ayun, sa nakakaalam mga lords, hindi ko alam kung uh, anong pangalan ng simbahan na to. So ayun, nandito na nga pala ako sa McDonald's dito sa Tagaytay. Nagutom kasi ako kaya kumain muna ako saglit. Total naman ay nandito na rin lang ako sa Tagaytay. Parang gusto kong dumiretso na ng ano, Sky Ranch. Kanina ko pa nag-iisipan. So sakto naman medyo umulan kanina eh. Kaya nakapag-isip-isip ako at uh, kailangan ko nang dumiretso siguro. Kasi baka mamaya hindi na ulit ako makapag-ride dito. Kasi pagka-busy na eh, hindi na ako masyadong ano, makakapag-ride. Kaya diretso na rin ako. Tara! So ayun, matapos ang mahabang padyakan, nandito na tayo sa Sky Ranch sa Tagaytay. So ayun, sabi ko nga kanina, uh, total nandito na rin ako sa Tagaytay kaya dumiretso na ako dito. Kasi baka baka first and last na, baka first and last na naman na ride. Kasi pag na-busy talaga ako, so ayun, ilan ko sa kabisiyan, minsan pag tinamad talaga ako, hindi talaga ako nag-ride. So kaya dumiretso na ako dito. At least ngayong twenty twenty-five, eh, meron akong video dito sa lugar na to. So hindi natin malaman kung mapapadalas yung ride ko o iba na naman yung gagawin ko. So ayun mga lords, grabe, hindi na talaga ako sanay. Tagal pa naman eh. Halos uh, parang halos one year din yata mahigit na hindi ako nakapagbisikleta ng malayo-layo. Puro doon lang ako sa Dasma. Kaya talaga sinulit ko na yung pagkakataon na to.
So, ayun, sa mga hindi pa nga po pala nakakapag-subscribe sa channel ko, baka naman, baka naman pwedeng mag-subscribe kayo. Panoorin niyo yung video. So ayun, Michael Buscay Vlogs. Please subscribe. See you next time.